Mga ka-M B, tuloy-tuloy lang sa One to Sawang Saya at halakhak dahil ngayong araw mapupuno pa rin tayo ng aral sa <clears throat> sa ating pagbabalik tanaw.
Oo, mm.
Dito sa Araw Ngayon, Kwento Noon.
Araw ngayon, kwento noon.
Ngayon ay ikadalawamput dalawa ng Hulyo at noong taong eighteen fifteen, may isang simbolikong Pilipino ang ipinanganak, si Apolinario de la Cruz. Kilala rin bilang Hermanio Pule, noong ikadalawamput dalawa ng Hulyo eighteen fifteen sa Lucban, Tayabas, na ngayon ay Quezon Province. Ang kanyang mga magulang na sina Pablo de la Cruz at Juana Andres ay parehong relihiyoso. Ninais ni Apolinario na maging pari, ngunit hindi siya tinanggap ng mga orden sa Manila dahil siya ay isang katutubong Pilipino. Sumali siya sa Cofradia de San Juan de Dios bilang isang lay brother upang hanapin ang espiritual na kasiyahan sa pamamagitan ng pagdalo sa mga misa at pagbabasa ng mga relihiyosong aklat. Pagbalik sa Lucban, itinatag ni Apolinario ang Cofradia de San Jose noong eighteen thirties upang parangalan si San Jose at Birhen Maria. Ang kapatiran na ito ay nagbigay daan sa mga Pilipino na malayang makapagsamba at dahil dito, marami ang sumapi mula sa kalapit ng mga lalawigan at Maynila. Lumago ang samahan hanggang sa umabot ng halos limang libong miyembro. Sa kabila ng pagsusumikap na makilala ng simbahan, pinaghinalaan ng mga otoridad ng Espanya na ang Cofradia ay may politikal na layunin. At dahil dito, pinigilan ang kanilang mga aktibidad. Noong ikadalawamput tatlo ng Oktubre eighteen forty-one, sinalakay ng militar na pinamumunuan ni Alkalde Mayor Joaquin Ortega ang kampo ng Cofradia sa Sitio Isabang. Nang mamatay si Ortega sa labanan, lumipat si Pule sa Alitao at nagtayo ng simbahan. Tinawag ang sarili bilang Supreme Pontiff ng Cofradia at nagpasyang hindi sumuko. Noong Nobyembre uno, eighteen forty-one, sinalakay ng mga otoridad ng Espanya ang kanyang kampo. Pinatay ang daang-daang miyembro at nahuli si Pule sa Sariaya. Siya ay hinatulan at pinatay sa pamamagitan ng firing squad. Ang iba pang kilalang miyembro ng Cofradia ay pinatay rin makalipas ang limang araw. Ang kwento ni Hermanio Pule ay tungkol sa kanyang pagnanais na malayang sambahin ang Diyos sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap niya. Marami pang mga pangyayari ang ating ikukwento sa mga susunod na A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Mm, yun pala si, yun pala si Hermano Pule.
Hermano Pule. Ang pagkakatanda ko diyan kasi nung nanood ako nung pelikulang Gomburza, sila yung mga may mga anting-anting na, ah, pare kasi parang that time kasi parang yung mga secular priest, yung mga Pilipino parang unti-unti silang tinatanggalan ng mga parokya ba dahil bumabalik na nga yung mga yung mga yung mga foreign na mga pare dito sa Pilipinas.
Oo. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Yung mga alin? Oo. Nako, kilala mo si Hermana Pushe? Kasi may Hermana Pule, <laughs> may Hermana Pushe. <laughs>
<laughs> Pushy.
Pushe at saka Pule.
Pule.
Ayan. Oh. Marami tayong natututunan mga ka-M B sa ating araw ngayon, kwento noon.
Ay naku. Oo.